Lapin lima ang patay, kabilang ang isang tatlong taong gulang na bata sa sunog sa isang residential building sa Tandang Sora, Quezon City, kaninang madaling araw. Inimesagan ngayon ang mga naging paglabag sa fire safety code ng establishmento. by ulat si Bien Manalo. Nilamo ng naglalagablab na apoy ang isang residential building sa barangay Tandang Sora, Quezon City, pasado alas 5.30 kaninang umaga. Bandang 5.44 nang itinaas sa first alarm ang sunog at 6.28 ng umaga nang ideklara itong fire under control. Ayon sa inisyal na investigasyon ng NCR Bureau of Fire Protection, labing walong individual ang nasa loob ng gusali. Labing lima ang nasa wika bilang ang tatlong taong gulang na bata. Habang tatlo naman ang nakaligtas. meron na po kami mga names ako to sa survivor. Pero for verification pa so para ma Napag-alaman na may printing ng t-shirt sa loob ng gusali. According Survivor, ang ginagawa nila yung mga t-shirts na maraming demand ngayon, yung mga t-shirts. So, nag-ano sila ngayon ng mga personnel, ng mga worker. So, dumami ang tao nila. Actually, ngayon po ay tinyo namin na kanilang papeles. Ito po ay expired noong November last year. Pero po, nag-apply na sila ngayon sa barangay ng August. Lumabag din umano sa ilang fire safety ang may-ari ng gusali. So, wala pong exit. At eh, they're not supposed to do the printing na may mga... Kasi po, highly flammable kasi ang tela. Ang tela. Pagka po kasi ang tela, nasunog yan, yung smoke nga na nilalatas, eh, talaga maitim. Toxic po yun. At eh, talaga pong minutes lang, yun wala Matinding trauma at takot naman ang idinulot ng insidente sa mga nakaligtas. Sigaw po yung hamot namin na masunog na masunog, sabi niya. Ay din nagkabasan po kami lahat sa parto. Nagkalon lang po ako sa bintana. Tapos wala na po. Pag, pag ano, nagkalon ako, nagkapang po ako sa kabilang kabilang bahay ko. Narinig akong sumigaw ng sunog ng ako. Sa panic na rin ako, ko na lang yung gagawin. Bilis na yung pangalan bilis kumalat ng apoy. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa tunay na pinagmulan ng apoy habang inaalam din ang kabuang halaga ng pinsala ng sunog. Bien Manalo para sa bayan.